Patahimikin mo!
Tumigil kayo. Tigil!
Mariposa! Hindi dapat tayo nagpapaloko sa babaeng to.
Oo nga. Mas malaki pa rin bigay ng kaaway niya. Wala tayong atraso sa mga yon.
Tsaka wala naman tayong pakialam sa babaeng to.
Kahit pa, ayoko ng gawain ganito sa samahan. Hindi tayo dapat nagtataksil sa isa't isa.
Bakit? Nagtaksil ka rin naman noon kay Alakdan na. Nung kumampi ka, sa bihag nila. Pinakawala mo pa nga to eh. At saka, pinatakas mo pa to ayon sa kwento. Dahil, naglandi ka.
Tarantado ka! Ah! Lumayas kayo sa kuta ko. Kung hindi, papasabugin ko yung mga ulo nyo.
Baka wala ako. Salamat. Salamat, tinulungan mo ko. Hayop sila. Salamat. Akala ko talaga, ikaw pa yung tatraidor sa akin.
Tama si Anay. Minsan ko nang tinraidor si Alakdan, pero wala ding magandang pinatunguhan. Siguro nga, nagbago na ako. Ayoko na sa taksil at ahas. Oo, buwisit ako sa'yo. Pero hindi ko na hayaang may mapasama sa grupong ahas at taksil.
Napatulog ko na si Jeremy. Pasensya ka na, ginabi na naman ako.
Hindi, ayos lang yun. Kailangan ka rin naman ng anak mo.
Alam mo, masaya-masaya ako ngayon. Dahil hindi na ako malalayo kay Jeremy. At lagi ko na siya makakasama.
Tama ka. Kasi hindi na rin kami matutuloy. Hindi na rin kami aalis, Leon. Pero wala pa rin tayong katahimikan. Dahil habang nabubuhay si Shaira, mananatili pa rin siyang panganib sa ating lahat. Kaya Leon, please, tulungan mo na lang kami ni Hana na mahanap siya. Huwag na nating sayangin o hayaang mawala yung kung anumang natitira sa atin dahil lang sa babaeng yun.
Nailigtas kita ngayon. Pero hindi ko na alam sa mga susunod. Posibleng hindi lang sina Anay at Tarsier ang nagnanasang kumuha ng perang na pinatong sa ulo mo ni Hana at Christy.
Mariposa, magtulungan tayo.
Kahit anong gawin natin, hindi ka pa rin magiging ligtas dito. Kukunti na lang kami sa grupo. Ayoko nang malagasan pa.
Anong ibig mo sabihin?
Umalis ka na dito. Hindi ka nakakabuti sa kuta. Sa dami ng gustong humanap sa'yo, hindi rin magiging ligtas ang samahan ko.
Pero di ba sinabi mo sa akin kailangan ninyo ng pera?
Hindi lahat mukhang pera, Shaira. Dalhin mo na lang lahat ng pera mo. Gamitin mo sa mga bantang nakapatong dyan sa ulo mo.
Mariposa, nakikiusap ako sa'yo. Wala na akong ibang lugar na pupuntahan.
Hindi ko na problema yon.
Walang hiya ka. Akala ko kakampi kita.
<laughs> Sarili ko ang kakampi ko at ang samahan. Yan ang natutunan ko sa nangyari sa amin ni Jordan. Kaya lumayas ka dito at huwag ka nang magpapakita sa akin. Huwag na huwag kang babalik dito. Layas!